Ay gipadala din problema, ingon niya, sakit man diay ning kita na pod ang binuangan, Papa Dong, no? Nabaslan jud ko sa akong uyab, Richard Pastilan.
Ang siyang magkasalo
Let's go na mao na diha, Richard, tagam jud ka.
na ba?
<laughs> No, do not do unto others if you don't want others done to you. <laughs> Tama ba to?
Ako'y nag-iisa mo
<laughs> Basta mao na na siya, no? Karon ha, si mo Richard kay nagbalos-balos na lang man day mong duha. May pagundangon na ninyong duha inyong relationship.
pala.
<laughs> May pagundangon ng duha ninyo yung relasyon ninyo. Way ayo eh, gabalos-balos mo. Makasala ka, mabalos po di mo uyab, pastilan.
Ako'y niloko mo.
Oh, pero kung maghingi magsuri sa isa't isa niya, ipadayon ninyo yung relation, it's okay lang pod, no?
Sinabi
Kanang lesson learned na lang to ninyo, isa part na lang pod to sa kuan history sa inyong relationship. <laughs> Nabitaw nagpatilaw og nitilaw mas uban na yay.
ka pala
<laughs> Di uso na naron eh, di na na bago sa tong pandungog. No, dili na ta makuratan na sa unang mga panahon ninyo yun na sila, grabe ka mga bigaon gyud kini mga tawhana. <laughs>
naniwala pa ako.
Karon di na na, it's okay, tanggap na sa lipunan. Ingon na na gyud ang dagan sa kinabuhi sa mga tao, labi na gyud sa pakikipagrelasyon.
Di totoo.
Sakit gyud na siya pero unsa man tanawa, kung sa puto kasakit sa imong uyab kaniadto katong nagbinuang ka, o di ba? O karon nakabalos, so sakit gyud na siya. So ingon ana, no, para dili ka masakitan, ayaw pagpasakit pud sa uban. Kung dili man gani ka gustong buhaton sa imuha ng ingon ana, ayaw nagbuhata sa iyaha. Ayaw buhata sa uban. Agwantaha lang na gud eh. Okay ra gud na gud kay ikaw bitaw nagkasala pod bitaw ka. Pero gadumot imong uyab karong pagkasulti ba kay nibalos man. <laughs> Ay luya nimo ay. Dili pareho man mo, it's a tie, parehas mong bigaon. <laughs> Sorry sa word. <laughs> Kaya ra na ni mo, Richard ay. Kining mawala ra na ah. Karon ra na ang sakit pero kadugayan mawala na binag mapasaylo na nimo na imong uyab. Okay? Kung dili na gyud na nimo mapasaylo kay gisakitan jud kag maayo, better nga bulagan na lang na nimo. No, pareho para pareho mo maging malaya para katong mga nakasala man ka, katong babae ngayon nga imuhang gikuan, mao na lang to iyaba. O kato po di mong uyab, uyabo na lang po to niya iyang kuan gika-char-char.
Nagsumpaan buhay
<laughs> Oo, para quits na. Dayon human magpatawaray mo duha niya, friends na lang mo. Friends with benefits.
yatang nagbago.
<laughs> Ay, dai, uso na lagi naron.
Ikaw pala salawa
Ano lang, Richard ah. Kay imo man ang binuhatan, sige, agwantahan ang kasakitan na.
noon
Wala ra na kadugayan. <laughs>
ko.